Mga idol at kabayan, super good news! Tatlong barko ng China pinalayas ng Pilipinas sa Hilagang Luzon. Isa sa mga barko dito ay barko pa ng People's Liberation Army Navy. Sa pamamagitan ng paghamon sa radyo, napaalis ng B R P Melchora Aquino ang mga barko ng China na pumasok sa katubigan ng Batanes. Ganyan dapat, huwag tayong magpasindak sa China. Mayor ng Bamban Tarlac, makakasuhan kapag napatunayang hindi siya tunay na Pilipino. Wala siyang hospital record, wala siyang elementary at high school record. Hindi niya alam kung saang lugar siya ipinanganak pero may helicopter at mayaman sila. Meron siyang kumpanya at ang kasosyo niya ay isang Chinese company. Nagdududa rin ba kayo sa tunay na pagkatao ni Mayor Alice Guo?
Kung mapapatunayan na hindi naman pala talaga siya Filipino citizen, ay siya po ay pwedeng mala, maging uh, liable o makasuhan ng perjury sapagkat pinanumpaan po yung mismong uh, Certificate of Candidacy.
Germany, nagpadala ng dalawang barkong pandigma sa Indo-Pacific region para i-counter ang China. Pilipinas, napigilan ang China sa pagtangkang nitong gumawa ng panibagong artipisyal na isla malapit sa Recto Bank na mayaman sa oil at gas na sakop ng Pilipinas. Ang B R P Teresa Magbanua mahigit isang buwan nang nakaangkla sa Sabina Shoal upang pigilan at manmanan ang mga ginagawa ng China. Mga barko ng China pinalayas ng Philippine Coast Guard sa katubigan ng Batanes. Tatlong barko ng China ang umalis sa paligid ng Batanes kasunod ng Radio Challenge na isinagawa ng Philippine Coast Guard. Ayon sa isang maritime security expert, ang ginawa ng China na pagpasok sa gawing Batanes ay isang hindi pangkaraniwang hakbang. Posibleng ito ay isang paraan ng China na subukan kung hanggang saan ang pasensya ng Pilipinas. Sinabi ng Philippine Coast Guard na nakita ng B R P Melchora Aquino ang isang People's Liberation Army Navy vessel ng China at dalawa pang Chinese flag vessel sa paligid ng Itbayat, Batanes sa panahon ng pagsasagawa ng balikatan exercise doon. Sinabi ng Philippine Coast Guard spokesperson Rear Admiral Armand Balelo na umalis ang dalawang barko ng China pagkatapos ng radio challenge ng Philippine Coast Guard, habang sumunod din ang isang People's Liberation Army Navy warship, isang patunay na kapag nanindigan tayo at nakita ng China na hindi tayo nagpapatinag sa kanila, sila mismo ang lalayas sa katubigan ng Pilipinas. Mayor ng Bamban na si Alice Guo, posibleng maharap sa kaso kapag napatunayang hindi siya tunay na Pilipino. Labing pitong taon na siya bago nagparehistro ng kanyang birth certificate. Walang record kung saang ospital siya ipinanganak. Ang kanyang depensa, siya daw ay ipinanganak lamang sa bahay kahit na sila ay may kakayahan sa buhay. Hindi niya rin masabi o makumpirma kung saang bahay o lugar siya noon ipinanganak. Wala siyang school record mula elementary hanggang high school. Nag-aral lamang daw siya sa isang farm sa pamamagitan ng isang guro. Hindi niya rin masabi kung ano ang pangalan o provider ng kanyang paaralan. Meron silang helicopter pero ito daw ay naibenta na nitong taon lamang. Inamin din niya na siya ay isang shareholders ng isang kumpanya. Hawak niya ang nasa animnapu At forty porsyento naman ay pagmamayari ng isang Chinese investor. Ang simpleng mga katanungan na basic para sa mga ordinaryong Pilipino ay hindi niya kayang sagutin. Nagbibigay sa atin ng duda kung siya ba ay talagang tunay na Pilipino o isang Chinese na ginagamit ng China upang makapasok sa sistema ng politika ng Pilipinas. Ano ang masasabi niyo dito mga kabayan? Mag-comment lang kayo sa video na ito.
May negosyo kayo sa Valenzuela?
Um, dati po, nung kabataan ko po, meron po yung magulang ko po sa Valenzuela po.
Tumira ka ba sa Valenzuela?
Um, tumira po ako parang, kung di po ako magkakamali, isang taon po.
Okay, dito sa address na ito.
T, ah, fifty-two T.
fifty-eight.
Canumay, ay fifty-eight, opo.
fifty-eight. And then, itong, ah, itong negosyo is Q J J Embroidery Center Incorporated.
Opo.
But interestingly, nung pina-check ko ito sa aming ah, business permit ah, section, walang ganyan na company in Valenzuela, now and in the past.
Ah, Your Honor, ngayon po wala na po. Before po, hindi ko rin po alam kasi bata pa lang po ako noon.
Itong address is exactly the same address kung saan isa sa mga kaibigan namin nakatira doon. Kilala ko yung may-ari nito, yung Baile family.
Opo.
No? So, were you leasing with them? Ano bang relationship niyo with them?
Ah, Your Honor, hindi ko na po alam kasi bata pa lang po ako.
How old were you when nung tumira ka doon? More or less.
Hindi ko na po masyado maalala po, Your Honor.
But do you know this family, yung Baile family?
Hindi ko po maalala po.
Hindi niyo alam. Oo.
Opo.
Hindi, hindi kayo umuupa doon sa kanila or
Ah, hindi ko na po maalala po, Your
Sa ibang balita naman, dahil sa tensyon na idinudulot ng China sa rehiyon ng Indo-Pacific, nalalagay sa kompromiso ang kalayaan sa pag-navigate, libreng paglalayag sa mga ruta ng kalakalan, sinabi ng Ministro ng Depensa ng Germany. Mahalaga para sa Germany ang South China Sea dahil forty porsyento ng mga kalakal ng buong Europa ay dumadaan dito. Ang supply vessel na Frankfurt am Main at isang frigate ay umalis sa kanilang orihinal na lokasyon at patungo na ito sa Indo-Pacific region. Ang mga barkong pandigma ng Germany ay maglalayag sa South China Sea kasama na ang West Philippine Sea. Pero hindi dito malinaw kung ang mga ito ay dadaan sa Taiwan Strait tulad ng ginagawa ng Freedom of Navigation Operation ng Amerika. Hindi ito ang kauna-unahang nagpadala ng barkong pandigma ang Germany sa South China Sea. Sa katunayan, noong taong twenty twenty-one, ang German warship ay naglayag sa South China Sea sa unang pagkakataon. Sunod-sunod na pinapalakas at pinapakalat ng Western countries ang kanilang presensya sa South China Sea dahil sa pagpapalawak ng China ng kanilang iligal na mga pag-aangkin sa rehiyon. Kung kayo ang tatanungin mga kabayan, Payag ba kayo sa naging hakbang ng Germany? Sa ibang balita naman, matapos mamataan ang mga kahinahinalang pagkilos pagdami ng mga barko ng China seventy-five nautical miles mula sa Palawan at ang nakitang pagsasagawa ng mga Chinese researcher ng mga pag-aaral sa katubigang sakop ng two hundred nautical mile exclusive economic zone ng Pilipinas, ipinadala ng Philippine Coast Guard ang isa sa pinakabago at malaki nitong barko sa Escoda o Sabina Shoal. Ang hakbang na ito ng Marcos Administration ay upang maiwasan ang posibleng pagtatangka ng China na magsagawa ng panibagong artipisyal na isla sa West Philippine Sea. Ayon sa Philippine Coast Guard, halos isang buwan nang nakadeploy ang B R P Teresa Magbanua sa Sabina Shoal mula pa ng ika-isa ng Abril taong kasalukuyan. Ito ay matapos makita ng Philippine Coast Guard at Marine Scientists ng Pilipinas ang pagtambak ng mga patay na corals sa mga sandbars ng Escoda o Sabina Shoal. Posibleng isang hakbang ng China na gumawa ng mga maliliit na isla sa lugar upang ito ay makalapit sa Recto Bank na mayaman sa oil at gas na sakop ng Pilipinas. Isa rin itong banta sa seguridad ng Pilipinas sapagkat ang Sabina Shoal ay ang lapit lang sa mainland Palawan. Ito ang isa sa mga rason kung bakit mas pinalakas pa ng Marcos Administration ang pakikipag-alyansa sa mga bansa na merong malalakas na puwersang militar upang masiguro ang seguridad ng Pilipinas sa patuloy na paghihimasok, pag-aangkin at pananakop ng China sa mga teritoryo ng Pilipinas.
I think this is the reason why we can say na we are effective in deterring China from uh, doing this small-scale reclamation, because China also doesn't want to get caught uh, on how they do it. If the Chinese will be very successful in carrying out this kind of reclamation and then converting this once again to another uh, naval base or something, it will be very difficult for the Armed Forces of the Philippines and the Philippine Coast Guard to do the resupply mission, because they have already encircled the entire Ayungin Shoal if ever they're going to uh, be successful in Sabina Shoal.
Laban Pinas.